Balita naman sa Metro Manila. Isang sunog ang sumiklab sa Barangay Tandang Sora sa Quezon City kahapon ng umaga. Pasado alas 11 nang makatanggap ng tawag ang mga bumbero tungkol sa sunog. Agad naman silang rumesponde pero mabilis na kumalat ang apoy sa pagitan ng mga bahay. Tumagal din ng 2 oras bago naapula ang apoy. Sa tala ng barangay, nasa 33 bahay ang nasunog at 43 pamilya ang naapektuhan. Inaalam pa ng BFP ang pinagmulan ng sunog maging ang kabuoang halaga ng pinsala. Aabot naman sa 76 million pesos na halaga ng marijuana ang nasabat ng PDEA at Customs sa Manila International Container Port kahapon. Natagpuan ang mga droga sa loob ng isang container. Nakalagay ang mga marijuana sa loob ng mahigit 100 plastic bags na isinilid sa mga balikbayan boxes. Galing daw Thailand ang naturang kontrabando at ipinadala sa isang manong Erica Cruz na taga Dasmariñas, Cavite. Patuloy naman ang follow-up ng PDEA para mahuli ang mga nasa likod ng iligal na shipment. Inaprubahan na ng Metro Manila Council ang isang resolusyon na nagbabawal sa mga e-bike at e-trike sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Kasama po dyan ang lahat ng circumferential at radial roads at ilang expressway katulad na lamang ng SLEX. Sa ilalim ng resolusyon, huhulihin at pagmumultahin ang mga e-bike at e-trike na dadaan sa EDSA, Taft Avenue at iba pang mga pangunahing kalsada sa Maynila. Kasama rin sa ipinagbabawal sa mga major road ang mga kuliglig, tricycle at electric scooters. Matagal nang ipinagbabawal ang mga ganitong sasakyan sa mga malalaking kalsada. Pero ayon sa MMDA, walang ipinapataw na multa noon sa mga nahuhuli. Ngayon, 2,500 pesos ang multa na haharapin ng mga lalabag. Sa mga nagmamaneho naman ng e-bike at e-trike na lampas sa 50 kilometers per hour ang top speed, mai-impound ang kanilang sasakyan kung wala silang maipapakitang lisensya.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.